Juan, ikasyam na kabanata.
Sa paglalakad ni Jesus, may nakita siyang isang lalaking ipinanganak na bulag. Tinanong siya ng kanyang mga alagad.
Guro, sino pong nagkasala at ipinanganak na bulag ang lalaking ito? Siya ba o ang kanyang mga magulang?
Sumagot si Jesus.
Ipinanganak siyang bulag hindi dahil sa nagkasala siya o ang kanyang mga magulang, kundi upang sa pamamagitan niya ay mahayag ang kapangyarihan ng Diyos. Kailangan gawin natin ang mga ipinagagawa ng nagsugo sa akin habang araw pa. Malapit na ang gabi at wala nang makakagawa pagsapit niyon. Habang ako'y nasa sanlibutan, ako ang ilaw ng sanlibutan.
Pagkasabi nito, dumura si Jesus sa lupa at gumawa ng putik. Pagkatapos, ipinahid niya ito sa mata ng bulag. Sinabi sa kanya ni Jesus,
Pumunta ka sa deposito ng tubig sa Siloe at maghilamos ka roon.
Ang kahulugan ng salitang Siloe ay sinugo. Ganoon nga ang ginawa ng bulag, at nang magbalik siya ay nakakakita na. Sinabi ng mga kapitbahay niya at ng mga nakakita sa kanya noong siya'y namamalimos pa,
Hindi ba yan ang pulubing bulag?
Sumagot ang ilan.
Yan nga!
Sabi naman ng iba,
Hindi! Kamukha lang!
Kaya't nagsalita ang dating bulag.
Ako nga yun!
Eh, papaano kang nakakita?
Tanong nila. Sumagot siya.
Ang lalaking tinatawag na Jesus ay gumawa ng putik at itinapal yon sa aking mata. Pagkatapos, sinabi niya sa akin, pumunta ka sa Siloe at maghilamos. Pumunta nga ako doon at naghilamos at nakakita na ako.
Nasaan siya?
Tanong nila sa kanya.
Hindi ko alam.
Sagot niya. Dinala ng mga tao sa mga Pariseo ang dating bulag dahil araw ng pamamahinga nang gumawa si Jesus ng putik at nang pinagaling niya ang bulag. Tinanong din siya ng mga Pariseo kung paano siya nakakita. Kaya't sinabi niya sa kanila,
Pinahiran niya ng putik ang aking mga mata, ako'y pinaghilamos at ngayoy nakakakita na ako.
Ang sabi ng ilang Pariseo,
Hindi maaaring mula sa Diyos ang taong yon, sapagkat hindi niya ipinapangilin ang araw ng pamamahinga.
Ngunit sinabi naman ng iba,
Paanong makakagawa ng ganitong mga himala ang isang makasalanan?
At hindi sila magkaisa ng palagay. Kaya't tinanong nila uli ang dating bulag.
At ikaw, ano naman ang masasabi mo tungkol sa kanya? Yamang pinagaling niya ang iyong mga mata.
Isa siyang propeta.
Sagot niya.
Ayaw maniwala ng mga Hudyo na siya'y talagang dating bulag, kaya't ipinatawag nila ang kaniyang mga magulang.
Anak nga ba niyo ito? Talaga bang siya'y pinanganak na bulag? Bakit nakakakita na siya ngayon?
Tanong nila. Sumagot ang kaniyang mga magulang.
Anak nga namin siya at siya'y pinanganak ngang bulag.
Ngunit hindi po namin alam kung bakit nakakakita na siya ngayon o kung sino ang nagpagaling sa kanya. Siya na po ang tanungin ninyo. May sapat na gulang na siya at makapagsasalita para sa kanyang sarili.
Ganoon ang sabi ng kaniyang mga magulang dahil sa takot nila sa mga Hudyo. Alam nilang pinagkaisahan ng mga Hudyo na itiwalag sa sinagoga ang sinumang magpahayag na si Jesus ang Mesyas. Ito ang dahilan kung bakit sinabi ng kaniyang mga magulang,
Siya'y nasa tamang gulang na. Siyang tanungin ninyo.
Muli nilang ipinatawag ang dating bulag at sinabi sa kanya.
Sa ngalan ng Diyos, magsabi ka ng totoo. Alam namin siya'y makasalanan.
Hindi ko po alam kung siya'y masamang tao o hindi.
Tugon niya.
Isang bagay po ang alam ko. Ako'y dating bulag, subalit ngayoy nakakakita na.
Ano ang ginawa niya sa iyo? Ha? Paano niyang pinagaling ang iyong mga mata?
Tanong nila. Sumagot siya.
Sinabi ko na po sa inyo at ayaw ninyo akong pakinggan. Bakit ibig ninyong marinig uli? Ibig ba ninyong maging alagad din niya?
At siya'y kanilang minura.
Ikaw ang alagad niya.
Sabi nila.
Ngunit kami mga alagad ni Moises. Nalalaman namin nagsalita ang Diyos kay Moises. Ngunit ang taong iyon na hindi namin alam kung saan siya nanggaling.
Sumagot ang lalaki.
Yan nga po ang nakakapagtaka. Hindi ninyo alam kung saan siya nanggaling, gayon paman, pinagaling niya ang aking mga mata. Alam nating hindi pinapakinggan ng Diyos ang mga makasalanan, ngunit pinapakinggan niya ang mga tunay na sumasamba sa Kanya at sumusunod sa Kanyang kalooban. Noon pa man ay walang nakakapagpagaling ng mata ng taong ipinanganak na bulag. Wala pong magagawa ang taong yun kung siya'y hindi mula sa Diyos.
Sumagot sila.
Ipinanganak kang makasalanan at ibig mo pa kaming turuan?
At siya'y kanilang itiniwalag.
Nabalitaan ni Jesus na ang lalaking pinagaling niya ay itiniwalag ng mga Pariseo. Kaya't nang matagpuan niya ito ay kaniyang tinanong.
Sumasampalataya ka ba sa anak ng tao?
Sumagot ang lalaki.
Sino po ba siya, Ginoo? Sabihin niyo sa akin upang ako'y manalig sa kanya.
Siya'y nakita mo na. Siya ang kausap mo ngayon.
Wika ni Jesus.
Sumasampalataya po ako, Panginoon.
Sabi ng lalaki. At sinamba niya si Jesus. Sinabi pa ni Jesus.
Naparito ako sa mundo upang humatol at upang makakita ang mga bulag at mabulag naman ang mga nakakakita.
Narinig ito ng ilang Pariseyong naroon at siya'y kanilang tinanong.
Ibig mo bang sabihin, bulag kami?
Sumagot si Jesus.
Kung kayo nga'y bulag, wala sana kayong kasalanan. Ngunit dahil sinasabi ninyong nakakakita kayo, mananatili kayo sa inyong kasalanan.